Magandang hapon po ng Sabado, January twenty-five, twenty twenty-five.
At dito na po tayo sa Barangay Labac ng Naic, Cavite.
Location ko po ngayon ay sa Barangay Labac, Naic, Cavite, sa baybayin na sakop pa ng Manila Bay. At kasama ko ngayon ang mga lead riders ng Wagas Riders Club, Incorporated.
Salamat po.
Muli po ang pagbati ko ng magandang araw, magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo?
Shout out!
Mega loud shout out sa mga pawikan patrollers ng Labac, Naic, Cavite sa pangunguna ni ex-Kapitan Bilugan at sa kanyang may bahay. Shoutout din sa mga lead riders ng Cavite sa pangunguna ni Press Faith Padulina. Ngayong hapon po ay makikiisa tayo kasama ang Lead Riders Cavite sa isang symbolic na pagpapakawala ng baby pawikan. Buhat po dito sa hatching facility ng S L P P o Samahan ng Labac Pawikan Patrollers. Naghihintay lamang po tayo ngayon ng paglubog ng haring araw dahil ito daw ang tamang timing sa pagpapakawala ng mga baby pawikan. Mas kukunti daw ang mga predators o yung mga hayop sa dagat na kumakain ng mga baby pawikan kapag medyo madilim na ang kapaligiran sang-ayon sa mga pag-aaral. Kaya't ito na ang sinusunod ng ating mga kababayang pawikan patrollers. Nagpe-prepare na ang ating mga patrollers sa paglalapagan ng mga hatchlings or baby pawikan. Ang kulay green na net ay improvement para hindi na kung saan-saan pumunta ang mga baby pawikan. At protection na din para di makalapit ang ilang malilikot nating mga kabataan.
Maganda yung meron silang kwan.
Bago ang aktwal na pagpapakawala ng mga baby pawikan, ay samantalahin natin na maliwanag pa. Tara, tour tayo sa umuunlad na pasilidad ng S L P P. Nakakatuwang malaman na malaki na ang pag-unlad ng Pawikan Hatchery dito sa aming bayan. Nagkamit na sila ng mga parangal at kinikilala na ng aming local government. Sa mga nagnanais sumuporta sa ganitong adbokasiya, ay madali lamang po, lalo na sa mga taga-Naic at karatig lugar. Makipag-ugnayan lamang po sa kanilang F B page na ang link ay nasa video description sa ibaba. Mag-message lamang po kayo sa kanilang F B page messenger. Ayan, at meron ng pinapatayong building si na kuya. <laughs> Dati kubo lang ah.
Nag-improve!
Improve na.
Sir, ito, kunan mo kung sino nag-donate.
Si Jacinta.
Hindi po, pumasok ka.
Ah, tingnan natin.
Tignan mo po kung sino nag-donate. Partner din natin. Ayan po ang pinaka niya, no? Ayan, nag-donate niyan.
Tingnan natin, i-vlog natin yan kung sino nag-donate niyan.
Pasok ka dyan, sir. O, ayan po, makikita mo dyan.
Ay, yan naman pala eh, oh, La Salle. La Salle Green Hills.
Yeah, mga grade twelve.
Sila yung mga ultimate na mga environmentalist. At ito po yung magiging itsura ng kanilang building. Wow! Nagbunga na ang inyong pagsisikap.
Oo nga po.
<laughs>
Sa tulong nyo din. Sa tulong nyo.
At ito yung hatchery ng pawikan. Ah, pasok tayo dito sa mga pawikan. Nesting facility. At meron pa tayong mga thermometer dito. Ayan po ah, meron pong mga itlog. Yan pong mga nasa green na yan ay mga itlog ng pawikan na pinapapisa. May mga marking po sila kung kadami.
Ay, ito, papicture kayo dito. Samahan nyo yung aso.
Sakay ka dito, kuling oh, dali picture. Dali na. Kita ba?
Na ano namin yung ano. Tapos yun nga, ganyan nga po, ang nagturo po sa amin mismo yung si Doctor Jong, ang nag-ano sa amin. Pag naganyan po, natanggal na po yan, bibilang kami ng five days bago namin siya i-eval. Para makita namin yung mga ganyang nangyayari, ganyan po. Binibilang po namin katulad nito. May nakukuha kami mga ganyan. Meron naman kami nakukuha na may deform, ganan.
Oo.
Pero kung kahit deform siya, kung siya namin okay lang, na, i-release ho namin yun.
Basta buhay.
Basta buhay siya.
Ito, Ate A C, oh. Ayun, oh, pisa na.
Ito po, oh.
Oh, pisa na. Oo, ayun, oh, ang liliit, cute.
Mm.
Ayun, oh.
Oh. Ayan na sila.
Ito na yung i-release, oh.
Hindi
Ayan ang
Ah, hindi pa.
po, hindi po, hindi pa ho pwede yan yung ka, ano, dahil yung mga kasama ho niyan ay iniintay pa namin um, lumabas lahat para ano.
Kakaano.
Ah, para sabay-sabay sila.
Opo.
Kainin man ng predator, may matitira.
Basta may maka, mm, mm.
Ayun, picture na ninyo yung mga gumagalaw ro na baby pawikan.
Halika dito. Opo. Yan po yung date. Ang nakalagay na yan ay date kung kailan nakuha namin.
Ah.
Tapos yung bilang, ayan po yung bilang niya, one hundred seventeen.
Ah, okay po. Ang dami.
Ayun yun, ang dami ng itlog.
Uh, ito po yung date ng kami naku-, nakuha namin, December one, twenty-four. Tapos yan po ang itlog.
Ah, dami oh, one hundred
Opo.
Napisa lahat, oh.
seventeen.
Galing.
So, ibig sabihin doon sa, diyan sa batch na yan, meron pang hindi na pipisa, kaya pala iniintay.
Mm, kaya kailangan sila antay-antayin muna.
Kanina lang sila napisa?
Opo. Kanina lang, kaya po kailangan na medyo makalabas pa rin yung iba.
Para din kayo, mag-iintayan. <laughs>
Nag-iintayan, hindi makaalis hanggat di nadating yung kausap.
Ang galing.
Kailangan hintayin. Ayan ah, ganda ng magiging building ninyo, te.
Oho. Kahit may gustong sumama.
Congratulations na.
Yung mga taga-Buscalis na taga-Netherlands na bait po namin babasa na sila ay binibiyak-biyak nila itlog. Pinag-iwalay-walay nila. Eh kami nga, one hundred ten, one hundred seventeen, one hundred twenty. Isang is lang. Ay sila yung one hundred twenty, nagtatatlo nila.
Papa Sam, say Cheese!
Kasi kailangan po yun, ma'am.
Our hearts beat to the city streets.
Me, me, me. Huwag mo sama yun sa Konti lang, yan.
We began to feel the fire. Oo.
Oo nga, biruan taga-picture.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
<laughs> Ikaw, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Minsan lang to. Once a year lang, oh. One, two, three. Okay, wag ka dyan. Dito ka sa baba.
The night's young
Yan, ganyan.
Yan.
and it's just begun as she puts her hand in
Point six, point six. Teka.
Ganda ng bag, may kasamang plastic.
mine.
Ay, mas maganda raw pag one. Okay, one, two.
Uy, beautiful.
Okay, next, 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 next. Tapos na si Kuling.
Kulingling.
Ikaw na, dali. Ngumunguya pa eh. Papa Sam, dali, dali.
Papasan, ikaw na.
Dali, dali.
Never sleep, never stop.
Ah, Papa Sam, one, two, three. One. Next, sino pa? Ayan, ikaw na.
Parang mag-shot ah.
Two hearts running wild.
<laughs>
Kabila.
Ayan pala sila, Pai. Dito na, baka pwede pala ano na po dyan. Pwede na ba?
Kuya, balik na.
One.
Teka muna.
One, two, three.
We lay awake in
Okay, next, next.
Game!
Sino pa wala? Oh, sige, sige, sige. Isa itsura, baka may isa my day natin, ha. One, two, three.
Jump shot!
Ayan na, ayan na.
Kaya na. Tulungan sila, tulungan. Okay, pag nandun na sila, umalis ka doon. Saan ang ilaw?
Ako, lobat na.
Doon sila. Kasi yung ilaw eh. Huwag na kayo mag-ilaw dyan.
Hindi, nagbibideo kami.
Sinusundan mo ng ilaw.
Ah, patayin daw, patayin. Nasunod sa ilaw.
Kaya nga dapat dito. Yan o, dapat dito.
Ah, kaya pala.
Ay, pabalik ka, wrong way. <laughs>
Wrong way ka.
Wrong way. Ayan.
Alis ka dyan, Akiro.
Natigilan na yun.
Baka masama ka dyan. Yan, gilid lang ikaw, Lalab. Ito pa, wrong way ka. Okay na yun, nakagilid ka naman dun eh. Sige, Lalab, doon ka sa kabila. Para kasama ka sa video. Lalab. Ayan ang isa.
Ayan na, ayan na.
Wrong way na naman yung isa.
May... Wala pong night vision ng camera ko kaya at, uh, madilim ang inyong masasaksihang uh, video clip. Tulad ng dati, pagkatapos ng uh, releasing ay uh, kumain kami kasama ang mga patrollers. Nag-iwan din ang mga lady riders ng konting tulong sa mga patrollers. Volunteers po silang lahat at walang uh, natatanggap na sahod sa kanilang ginagawa.
Nga pala, sa mga nagnanais na maka-experience ng uh, patrolling upang abangan ang mga nangingitlog na pawikan, sa mga buwan po ng September hanggang December ang seasons ng pangingitlog ng pawikan. Welcome daw po kayong lahat na makiisa sa kanilang pagpapatrol. Hanggang sa muli, ako po si Ricky Robles Padolina. See you on my next video.
Yan.
Ayun, nakaramdam kayo ng tubig.
Yun.